Sunday yan, mga inday, pinasyal ko lang yun ng konti yung mga anak ko, day ba, dito sa ano, day, sa palaruan lang gud ng mga bata, day.
Ang
Style ko dyan, mga inday, pag sa game center, mga inday, kasi talagang kakain ka ng maraming ano dyan, day, maglabas ka ng maraming barya, day ba. Ang style ko dyan, mga inday, ay hindi ko talaga pinapalaro na maghulog-hulog ng pera, day. Minsan, day, oo, naglalagay ako ng pera-pera dyan, yung totoong pera talaga, day, hay, pagsakay-sakay niyan, day ba. Hanggang nihakyan lang talaga, day, bawat isa sa kanila pag magsakay-sakay, day. Minsan wala talaga, day.
Ang
Style ko dyan, mga inday, para magtagal sila ay bibilhan ko sila ng medal, day, yung ipasok-pasok sa mga machine dyan, day, para maglaro lang. Kasi pag 100 yan na medal, marami na rin yun, di ba, day?
Pagkatapos
Pala dyan namin, mga inday, yung batang babae, day ba, ay gusto niya magpabili ng gums, day. Gum pala, day.
Yung
Bubble gum, mga inday ba, na hindi ko mawari kung ano pinapaliwanag niya, mga inday ba, kasi ilang araw na yan siya nag, ano, day ba, kung sa baga, day, sa Bisaya, naghusaan ng gum gum, bubble gum, day ba. Isa baba niyang nilalaroan namin, day, ay meron naman supermarket. Kaya nagpunta kami doon sa supermarket, day, para lang bumili nung gum-gum niya, day ba, at saka yung ano, yung kulang sa bahay.
Pero
Bago pa kami bumaba dyan, day, pinapalaro ko nga sila ng mga ano dito, bumibili ng medal. Pinapalaro ko sila ng games, day ba, sa mga machine-machine.
And then
sa harap kasi nitong ano game center, day, ay merong serya kung sa baga piso-piso. So nagtingin-tingin na rin kami, day.
Pero
sa mga oras na yan, mga inday, talaga ay nag-wait ako sa message ni Hapon o di kaya sa tawag niya.
Kasi
nga Sabado pa lang ng gabi, ang sabi niya ay pupunta daw kami doon sa pagawaan ng udong. Ang kaharap kasi ng pagawaan ng udong ay restaurant o kainan ng udong, soba at kung ano-ano pa. Kasi masarap daw talaga ang udong doon. Sabi ko, kung gusto mo palang kumain ng udong, magbili na lang tayo sa supermarket pon. Oy, pahirapan pa talaga natin ang atong sarili pon. Pero ang sabi niya, hindi talaga masarap talaga yung udong doon. Para matapos ang usapan, nag-uuna ako, day, oy. Ito pala yung sinasabi ng babae na anak ko, day, na ito talaga yung gusto niyang ano, day, bubble gum. Sabi ko, hindi nga yan, nak, ito na lang, nak, oh. Sabi niya, hindi talaga. Ay binilhan ko na lang, day, para din matapos ang usapan, day ba. So after namin namili dyan, mga inday, nag-message nga si Hapon na hindi na daw siya, hindi na raw siya sasama sa amin. At nautusan pa talaga niya ako, day, na bibili na lang daw ako ng fresh udong doon. Diyos ko, Marimar, ayaw ko naman talaga talaga mag-drive, mga day, ng malayo-layo. Alam nyo ba, mga inday, mga 20 minutes sa akin drive, day, malayo na yan sa akin, day. Uy, hindi kasi ako sanay sa magbiyahe ng malayo, day. Kaya 20 minutes pa lang, day, lalo pag hindi ko kabisado yung mga daan-daan, day, ay nako, day, malayo na yan sa akin, day. Pagdating namin pala doon, mga inday, ang haba-haba ng pila ng kainan nila, mga inday. Tapos may dala pa akong batang di masupil, day ba.
Okay lang itong babae ko, mga day, kasi makontrol-kontrol na yung bugnot niya, day ba. Ito talagang lalaki, day. Alam mo yung, ewan ko sino nang nakaka-relate sa akin. "Mama, ayaw ko dito. Mama, nauuhaw ako. Mama, naiihi ako. Gusto ko magpakarga. Gusto ko ng ganito. Gusto ko ng ganyan." So, matotal, day, naboring siya, day ba? Hindi ka man talaga mabubugnot noon, day. Sobra 30 minutes talaga yung pag-aantay namin, day, sa sobrang daming tao, day. Kaya pala hindi nakasama si Hapon, day. Siya naman nag-set sa araw ng lakad na ito, mga inday. Dahil Sunday nga yun, tapos walang mga clinic na open, eh, grabe yung lagnat ng panganay ko, day. Halos mag-40 yung lagnat niya, tapos nanginginig siya ba. Sabi ko, "Dalhin mo yun pon sa clinic." Kaya yun, dinala sa clinic at tanghali na sila nakauwi, mga day.